Sa episode ng video natin ngayon ay susuriin natin ang isa sa mga pinakamisteryoso at pinakamatinding kwento sa mga ebanghelyo. At ito ang sandaling ang mga demonyo ay humiling kay Jesus na ilipat na lang sila sa isang kawan ng mga baboy. Isang tagpong tila kakaiba talaga pero puno ng simbolismo at espiritual na kahulugan. Sa unang tingin, parang simpleng eksena ng pagpapalayas lang ng mga masamang espiritu. Pero kapag tiningnan ng mas malalim, pinapakita nito ang labanan sa pagitan ng liwanag at dilim, ang kapangyarihan ng Diyos laban sa mga puwersa ng impyerno. Sa video na ito, tutuklasin natin bakit natakot ang mga demonyo na ipadala sila pabalik sa kailaliman, bakit mga baboy ang pinili nilang lipatan, at higit sa lahat, ano ang ipinapakita ng kwentong ito tungkol sa kapangyarihan, awa at autoridad ni Kristo sa espiritual na mundo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon, simulan na natin. Upang maintindihan ito, kailangan muna nating balikan kung paano nagsimula ang direktang labanan ni Jesus laban kay Satanas. Ito ay noong umpisa pa lang ng kanyang ministeryo sa ilang matapos ang 40 araw ng pag-aayuno at pag-iisa. Doon hinarap ni Jesus ang tatlong mapanlinlang at mabibigat na tukso ayon sa Matthew chapter 4 verses 1 to 11. At sa bawat pagsubok na yon, kahit minsan ay hindi siya bumigay. Hindi lang niya nilabanan ng tukso. Itinaguyod niya ang ganap na espiritual na autoridad na siya mismong pundasyon ng buong ministeryo niya sa lupa. Habang lumalawak ang kanyang paglilingkod, lalong nakikita ang kapangyarihang ito. Una, sa espiritual na mundo, sa kanyang ganap na kontrol sa mga demonyo. At pangalawa, sa kahinaan ng tao na kinatawan ng sakit, pagkakasala at kasalanan. Sa Matthew chapter 8 verses 28 to 34, direktang hinarap ni Jesus ang mga puwersa ng kadiliman. At sa Matthew chapter 9 verses 1 to 8, pinagaling niya hindi lang ang isang paralitik, kundi pinatawad pa niya ang kanyang mga kasalanan. Isang bagay na sa paniniwala ng mga relihiyosong pinuno noon ay tanging Diyos lang ang may karapatang gumawa. Ang mga himalang ito ay hindi lang basta nagpapagaling ng katawan at kaluluwa. Binago rin nila ang hangganan ng kung ano ang posibleng mangyari. At sa ganitong konteksto ng lumalawak na kapangyarihan, naganap ang mahiwagang kwento tungkol sa mga baboy. Pagkatapos niyang patahimikin ng malakas na bagyo sa dagat ng Galilea, sa pamamagitan lang ng isang utos, dumating si Jesus kasama ang kanyang mga disipulo sa rehiyon ng Gerasenes, isang lugar na tinitirhan ng mga Hentil o mga hindi Hudyo sa silangang bahagi ng dagat. Halos kakababa lang nila sa dalampasigan nang bigla silang salubungin ng isang nakakakilabot na nilalang, isang taong parang hindi na tao. Nanirahan siya sa mga kuweba ng libingan, mga lugar na itinuturing na marumi at sumpa sa kultura ng mga Hudyo. Wala siyang kasama, walang tahanan at walang nakakadena sa kanya dahil kahit mga tanikala ay nababali niya.
Araw at gabi sumisigaw siya sa mga burol at sa gitna ng mga libingan, sinusugatan ng sarili gamit ang bato, isang buhay na sakripisyo ng sakit at paghihirap. Ngunit nang makita niya si Jesus, agad siyang tumakbo at lumuhod sa harap niya. At sa tinig na puno ng pighati sumigaw siya, "Ano ang gusto mo sa akin, Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos? Isinusumamo ko sa iyo, huwag mo akong pahirapan." Nakakakilabot ang tagpong iyon, sapagkat bago pa man magsalita si Jesus, ang mismong presensya niya ay naging matinding banta sa mga espiritung masama. Tahimik na tinanong niya, "Ano ang pangalan mo?" At ang sagot ay dumating na may bigat ng espiritual at symbolic meaning. "Ang pangalan ko ay Legion, sapagkat marami kami." Ang salitang Legion ay hindi basta napili. Sa panahon ng mga Romano, ang isang legion ay binubuo ng humigit kumulang 6,000 sundalo. Kaya sa paggamit ng salitang iyon, ipinakita ng mga demonyo hindi lang ang dami nila, kundi ang disiplina, sistema at ganap na kontrol na meron sila sa katawan ng taong iyon. At dito pumasok ang kakaibang kahilingan. Nagmakaawa ang mga demonyo kay Jesus, "Huwag mo kaming ipadala sa kailaliman." Ang tinutukoy nila ay ang abyss, isang lugar ng espiritual na pagkakakulong, ang huling destinasyon ng mga puwersa ng kasamaan. Takot silang mapunta roon nang wala pa sa oras. Sa halip, nakiusap sila ng tila kakaibang bagay. Napahintulutan silang pumasok sa isang kawan ng mga baboy na nanginginain malapit sa burol. Pero bakit baboy? Ang sagot ay nakaugat sa kultura, espiritual na simbolismo at tradisyon. Sa mga Hudyo, ang baboy ay itinuturing na maruming hayop, ipinagbabawal sa batas ni Moises. Kahit ang simpleng paghawak dito ay itinuturing na karumihan. Ngunit tandaan, nasa lupain ito ng mga Hentil at sa mga Hentil karaniwan lang ang pag-aalaga ng baboy. Kaya nang hilingin ng mga demonyo na pumasok sa mga hayop, tila gusto nilang makahanap ng panandaliang tirahan. Isang paraan para manatili sa mundong ito, kahit sa loob lang ng mga hayop. At sa kalmadong kapangyarihan ni Jesus, pinayagan niya ito. Hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa mas malalim na layunin na malapit nang ipakita. Pagkasabi niya, biglang lumabas ang mga demonyo mula sa lalaki at pumasok sa mga baboy. At agad nagkagulo ang buong kawan. Mga 2,000 baboy, ayon sa tala ni Marcos. Nabulabog sila, tumakbo pababa ng bangin, at isa-isang nahulog sa dagat hanggang sa nalunod lahat. Isang tanawing nakagugulat at nakakatindig balahibo. Ngunit higit pa ito sa isang dramatikong eksena. Ito ay patunay ng ganap na kapangyarihan ni Kristo sa espiritual na mundo, isang pahayag na walang puwersa ng kadiliman ang kayang manindigan sa harapan niya. Nagkagulo ang lahat. Ang mga tagapag-alaga ng baboy na labis na natakot sa kanilang nasaksihan, tumakbo papunta sa bayan at ikinuwento ang lahat. Di nagtagal, nagdatingan ang mga tao. At ang nakita nila ay mas nakagugulat pa kaysa sa pagkawala ng kanilang mga hayop. Ang lalaking dating kinatatakutan, itinakwil at inakalang wala ng pag-asa, ngayon ay nakaupo, may suot na damit at matino ang isip, nakaluhod sa paanan ni Jesus. Isang kabuuang pagbabago.
Ngunit sa halip na tuwa, takot ang namayani sa mga tao. Imbes na magdiwang sa himala, naramdaman nila ang pangamba. Marahil takot silang mawalan ng kabuhayan o marahil hindi pa sila handang harapin ang kapangyarihang hindi nila kayang unawain. Kaya't sa halip na tanggapin si Jesus, pinakiusapan nila siyang umalis. Isa ito sa mga pinakaparadox na sandali sa Ebanghelyo. Itinaboy nila ang tagapagligtas dahil hindi nila kayang tanggapin ang halaga ng pagbabago. Samantala, ang lalaking pinalaya mula sa mga demonyo ay labis na nagnais sumunod kay Jesus, maging alagad at lumakad kasama niya. Ngunit binigyan siya ni Jesus ng kakaibang misyon. Umuwi ka at ikwento mo sa lahat ang ginawa ng Diyos sa buhay mo. At sumunod siya. At sa kanyang pagsunod, naging patotoo siya ng kaligtasan, isang paalala na minsan ang pinakamakapangyarihang ministeryo ay nagsisimula sa sarili mong tahanan. Mula sa sandaling iyon, naging buhay na saksi ang dating inaalihan ng mga demonyo, isang patunay ng awa at kapangyarihan ni Kristo. Sa halip na sigaw ng paghihirap, ngayon ay mga salita ng pasasalamat at pag-asa ang naririnig sa mga lansangan. Ang dating lugar ng kadiliman, ngayon napuno ng liwanag. Ngunit higit pa ito sa isang kwento ng pagpapalayas ng demonyo. Ipinapakita nito ang lalim ng pag-ibig ng Diyos sa mga taong itinulak ng lipunan sa gilid, sa mga nilulumpo ng takot o binabagabag ng mga puwersang hindi maipaliwanag. Isang paalala na walang taong labis na sira o masama para hindi pa rin maabot ng biyaya ni Kristo. Kasabay nito, ipinapakita rin ng pangyayaring ito ang banggaan ng dalawang kaharian, ang kaharian ng Diyos laban sa kaharian ng sanlibutan. At hanggang ngayon, marami pa ring tao ang pipiliin na huwag gambalain ng dilim, basta't hindi nito ginugulo ang kanilang komportableng buhay. Pero sa dulo, isang tanong ang nananatiling bumabalik. Ano ang gagawin mo kapag humarap sa iyo ang tunay na kapangyarihang nagbabago ng lahat? Sa Biblia, inilalarawan ang mga demonyo bilang mga nilalang na espiritual na tiwali, mga ahente ng kaaway na tahasang kumakalaban sa kalooban ng Diyos. Hindi lang sila simbolo ng kasamaan. Sila mismo ang mga tagapaghasik ng panlilinlang at pagkawasak. Ang layunin nila ay malinaw: pahirapan, lituhin, paghiwalayin at ilayo ang tao sa kapayapaan at katotohanan. Dahil dito, madalas silang iniuugnay sa mga pag-aari ng demonyo or spiritual possession na hindi lang pisikal kundi emosyonal at espiritual na pagpapahirap din. Ipinapakita ito sa mga biglaang karahasan, kakaibang pag-uugali at matinding paghihirap ng kalooban. Ang espiritual na katotohanang ito ay mas lalong lumilinaw sa isa pang kwento ng pagpapalaya na matatagpuan sa Matthew chapter 17 verses 14 to 18. Isang araw, habang kasama ni Jesus ang kanyang mga alagad sa gitna ng maraming tao, may isang ama na puno ng takot at pagod ang biglang lumapit at lumuhod sa kanya. Ang kanyang boses ay basag at puno ng pagdadalamhati. "Panginoon, maawa po kayo sa aking anak. Matindi ang kanyang paghihirap. Madalas siyang nagkakumbulsyon at minsan ay nahuhulog sa apoy o tubig.
Hindi ito simpleng sakit. Ang kakaibang kilos ng bata ay senyales ng espiritual na pag-aari. Isang demonyong pilit siyang itinutulak patungo sa kamatayan. Ipinahayag ng ama na dinala na niya ang bata sa mga alagad ni Jesus, ngunit hindi nila ito mapagaling. Ang pag-asang matagal niyang inaalagaan ay napalitan ng panghihina at pagdududa. Sa tugon ni Jesus, maririnig ang bigat ng kanyang pagkadismaya. "O generation without faith and twisted in heart, hanggang kailan pa ako mananatili sa inyo? Hanggang kailan ko pa kayo titiisin?" Isang matalim ngunit makabagbag damdaming panawagan sa buong bayan. Isang paalala sa kakulangan ng tunay na pananampalataya kahit sa mga tagasunod niya. Pagkatapos sinabi niya, "Dalhin ninyo rito ang bata." At agad sumunod ang ama, kumakapit sa natitira niyang pag-asa. Pagharap ni Jesus sa bata, tumitig siya sa espiritu at buong kapangyarihang sinabi, "Ikaw espiritong pipi at bingi, inuutusan kita. Lumabas ka sa kanya at huwag ka nang babalik kailanman." At sa mismong sandaling yon, sumunod ang espiritu at pinalaya ang bata. Sa unang pagkakataon, ang katahimikan ay hindi na tanda ng takot, kundi ng kalayaan. Tahimik ang lahat. Matapos ang lahat ng sigaw at kaguluhan, isang malalim na katahimikan ang bumalot sa karamihan. Ang batang dating nabalot ng pighati at pagkawasak, ngayon ay buo, payapa at ligtas. Pagkalipas ng ilang sandali, lumapit ng palihim ang mga alagad kay Jesus. Tinanong nila, "Panginoon, bakit hindi namin kayang palayasin ang masamang espiritu?" Sumagot si Jesus ng isang aral na hindi kailanman kumukupas. "Dahil sa kakulangan ng inyong pananampalataya. Sinasabi ko sa inyo, kung kayo'y may pananampalatayang kasing liit ng butil ng mustasa, masasabi ninyo sa bundok na ito, 'Lumipat ka rito.' At ito'y lilipat. Walang bagay na magiging imposible sa inyo." Matthew chapter 17 verses 20 to 21. Ang tagpong iyon ay higit pa sa isang himala. Ipinakita nito na ang pananampalataya ay hindi basta emosyon o paniniwala lamang. Ito ay isang buhay na koneksyon sa kapangyarihan ng Diyos. Kahit maliit basta totoo, kaya nitong gumalaw ng bundok at baguhin ang imposible. Ang paglaya ng batang iyon ay larawan ng ginagawa ni Jesus hanggang ngayon. Binabasag ang tanikala ng espiritual na pagkaalipin, ibinabalik ang pag-asa at binabali ang mga batas ng lohika gamit ang kapangyarihan ng langit. Si Jesus ang last resort na hindi kailanman bigo, ngunit hindi natatapos doon ang kwento ng kanyang kapangyarihan. Sa Mark chapter 1 verses 23 to 28, makikita natin ang isa pang kamangha-manghang tagpo, isang pagpapalayas ng demonyo sa mismong loob ng sinagog, isang lugar ng pagsamba sa lungsod ng Capernaum sa rehiyon ng Galilee. Karaniwan lang sana ang araw na yon. Puno ng mga tagapakinig ang lugar, lahat ay sabik marinig ang bagong guro na si Jesus. Isang tagapagturong hindi lang basta nagsasalita.
kundi may kakaibang authority, kakaiba sa mga eskriba o religious teachers noon. Ngunit sa gitna ng sermon, biglang may sigaw. Isang lalaking inaalihan ng masamang espiritu ang biglang sumigaw, "Ano ang kailangan mo sa amin, Jesus of Nazareth? Paparito ka ba para wasakin kami? Alam ko kung sino ka, ikaw ang banal ng Diyos." Habang ang karamihan ay naguguluhan kung sino si Jesus, ang spiritual realm ay agad siyang nakilala, ang anak ng Diyos, ang tagapagligtas, ang tagapagwasak ng dilim. Ngunit hindi siya pinatulan ni Jesus ng mahabang paliwanag. Walang dasal, walang ritual. Isang utos lang, tumahimik ka at lumabas sa kanya. Mark chapter 1 verses 25 to 26. Sa mismong sandaling iyon, napasigaw ang demonyo sa matinding kirot at agad na lumabas sa katawan ng lalaki. Mula sa takot, naging kalayaan. Mula sa pagkakagapos, naging panibagong buhay. Nagulat ang lahat sa loob ng sinagog. Nagtanungan sila, ano ito? Isang bagong aral pero may kapangyarihan. Kahit ang masasamang espiritu ay sumusunod sa kanya. At sa loob ng ilang oras, kumalat sa buong Galilee ang balita. Hindi lang tungkol sa isang guro, kundi tungkol sa isang may tunay na kapangyarihan laban sa hindi nakikitang mundo. Ito'y buhay na katotohanan na ang kapangyarihan ni Jesus ay ganap, walang hanggan at abot ng lahat. Hindi lang niya kinakaharap ang kasamaan. Inaalis niya ito, hindi lang niya ginagamot ang sakit, ibinabalik niya ang pagkatao kahit saan siya magpunta. Sa sinagog ng mga relihiyoso, sa bahay ng pamilyang sugatan o sa libingan ng isang taong inaalihan ng legions. Iisa ang mensahe, walang sitwasyong sobrang madilim para sa kanya. Sa bawat sandali, ang kabutihan ay nananaig sa kasamaan, hindi sa salita, kundi sa gawa, sa habag at sa kapangyarihan. Ngunit isang tanong ang lalong bumigat. Kapag pinaalis ni Jesus ang mga demonyo, saan sila napupunta? At bakit sa kwento ng mga baboy, nakiusap pa sila na pumasok sa mga hayop kaysa bumalik sa kailaliman ng impyerno? Ang mga tanong na ito, bagaman tila misteryoso, ay nagbubukas ng malalim na hiwaga tungkol sa spiritual warfare, ang labanan ng liwanag at dilim na patuloy na umiiral hanggang ngayon. Upang maunawaan kung bakit nangamba ang mga demonyo sa pagbalik sa kailaliman, kailangan nating lumalim sa iba't ibang bahagi ng Biblia na nagbibigay liwanag sa misteryong ito. Isa sa pinakamalinaw na pahiwatig ay makikita sa isang kilalang parabula ni Jesus, ang parabula ng mayamang lalaki at ni Lazaro, ayon sa Luke chapter 16. Hindi lang ito kwento tungkol sa mayaman at sa pulubi, kundi isang revelasyon tungkol sa hindi nakikitang mundo, kung saan napupunta ang mga kaluluwang namatay at kung paano pinaparusahan ang mga nilalang na laban sa Diyos. Isinalaysay ni Jesus na may dalawang lalaki, isa'y mayaman, nakasuot ng mamahaling tela at araw-araw ay nabubuhay sa karangyaan. Sa labas ng kanyang gate, naroon naman si Lazaro, isang pulubing puno ng sugat na umaasang makakakain man lang ng mga mumo mula sa hapag ng mayaman.
Habang ang mayaman ay nababalot ng luho, si Lazaro na may nilalapitan lang ng mga aso. Marahil iyon lang ang tanging habag na naranasan niya sa buong buhay. Pareho silang namatay. Ngunit dito nagsimula ang tunay na aral ng parabola. Dinala ng mga anghel si Lazaro sa tinatawag na Bosom of Abraham, isang larawan ng kapahingahan at kaganapan para sa mga matuwid. Ang mayaman naman ay napunta sa Hades, isang lugar ng malay na pagdurusa at walang katapusang apoy. Mula sa kailaliman, tumingin ng mayaman paitaas at nakita si Lazaro sa piling ni Abraham. Sumigaw siya, "Ama Abraham, maawa ka sa akin. Ipadala mo si Lazaro upang isawsaw ang kanyang daliri sa tubig at palamigin man lang ang aking dila sapagkat ako'y naghihirap sa apoy na ito." Ngunit mahigpit ang tugon ni Abraham. "Anak, alalahanin mong noong nabubuhay ka pa, tinanggap mo na ang iyong kabutihan, samantalang si Lazaro ay pawang kasamaan ang naranasan. Ngayon siya naman ang inaaliw at ikaw ang nagdurusa. Bukod pa ron, may malaking bangin sa pagitan natin. Walang makakatawid mula rito patungo sa inyo, ni mula diyan papunta rito." Patuloy na nakiusap ang mayaman na ipadala si Lazaro sa kanyang mga kapatid upang balaan sila, ngunit tumanggi si Abraham. Mayroon na silang mga kasulatan nina Moises at ng mga propeta. Kung hindi sila makikinig sa mga yon, hindi rin sila maniniwala kahit may bumangon pa mula sa mga patay. Sa unang tingin, tila walang kinalaman ito sa mga demonyo. Ngunit ang susi ay nasa paglalarawan ni Jesus sa Hades, isang totoo at nakakatakot na lugar kung saan may kamalayan, pagdurusa at walang pag-asang makatakas. Bagaman ang parabola ay tungkol sa kaluluwa ng tao, nagbibigay ito ng sulyap sa mundo ng espiritu kung saan may mga itinakdang lugar ng parusa para sa mga rebelde at bumagsak na nilalang. Pinatutunayan pa ito ng isinulat ni Pedro sa 2 Peter chapter 2 verse 4. Kung hindi pinatawad ng Diyos ang mga anghel na nagkasala, kundi ibinulid niya sila sa impyerno at iginapos sa kadiliman upang hintayin ang paghuhukom. Ang salitang impyerno dito ay mula sa Tartarus, isang bihirang salitang Griego na ginagamit upang tukuyin ang pinakamalalim na bilangguan ng mga espiritong hinatulan. Muling pinagtibay ito sa Jude verse 6. Ang mga anghel na hindi nanatili sa kanilang tahanan, kundi iniwan ang sarili nilang lugar, ay iginapos sa kadiliman magpakailanman hanggang sa araw ng paghuhukom. At kung babalikan natin ang Genesis chapter 6 verses 1 to 4, ipinapakita roon ang mga anak ng Diyos. Mga anghel na lumabag sa hangganan ng langit, nakipag-ugnayan sa mga babae sa lupa at nagbunga ng mga nilalang na hindi naganap na tao. Dahil sa kasamaan ng panahong iyon, nagpasya ang Diyos na lipulin ang buong salinlahi sa pamamagitan ng baha. At mula noon, ikinulong ang mga anghel na iyon, naghihintay sa huling hatol. Kaya't nang makiusap ang mga demonyo sa harap ni Jesus, "Huwag mo kaming ipadala sa kailaliman." Ang tinutukoy nila ay ang parehong lugar ng parusa, ang Hades, ang Tartarus o iba pang anyo ng spiritual prison kung saan walang makakatakas. Para sa kanila, ang maibalik doon ay katumbas ng kabuuang pagkatalo.
Isang walang hanggang pagkakahiwalay sa mundong kanilang ginugulo. Kaya mas pinili pa nilang manirahan sa katawan ng mga hayop kaysa tuluyang maalis sa mundong ito. Ang takot nila sa abyss ay hindi takot sa kamatayan. Ito ay takot sa ganap na pagkawala ng impluwensya. Sapagkat alam nila, sa oras na ipabalik sila roon ng anak ng Diyos, tapos na ang kanilang kapangyarihan magpakailanman. Ang paghingi ng mga demonyo na pumasok sa mga baboy ay hindi dahil sa kapritso. Isa itong desperadong pagtatangka para manatili sa mundong ito, kahit sa loob lang ng katawan ng mga hayop at kahit panandalian lamang. Ipinapakita nito ang matinding takot ng mga espiritong ito na mawalay sa presensya ng tao dahil ang kanilang kapangyarihan ay nakasalalay lamang sa kanilang pakikialam sa mundong pisikal. At higit pa roon, ipinapakita nito na si Jesus ay may ganap na kapangyarihan na magpasya kung ano ang magiging wakas nila. Ang kwento ng mga baboy ay hindi basta kakaibang eksena lang sa Ebanghelyo. Isa itong malalim at nakakaantig na tagpo na nagbubunyag ng isang katotohanang espiritual. Totoong umiiral ang kasamaan. At ang spiritual realm ay puno ng mga nilalang na naghahanap ng paraan upang makialam sa mundo ng tao. Ngunit higit sa lahat, ipinapakita rin ng pangyayaring ito ang walang kapantay na kapangyarihan ni Jesus. Ang tanging may autoridad hindi lang para palayasin ang mga demonyo, kundi upang hatulan, limitahan at parusahan sila. Lahat ng ginagawa ni Jesus ay may dahilan. Kaya nang pahintulutan niyang pumasok ang mga espiritu sa mga baboy, hindi iyon dahil sa kahinaan, kundi upang mag-iwan ng nakikitang tanda ng kaligtasan. Isang dramatikong patunay sa mga nakasaksi na tunay na pinalaya ang lalaki mula sa mga puwersang umaalipin sa kanya sa rehiyon ng Gadara na tinatawag din bilang Gerasene sa mga ulat ng Ebanghelyo. Nagpakita si Jesus ng kapangyarihang hindi kayang tumbasan ng tao. Sa harap ng isang lalaking inangkin ng libu-libong masasamang espiritu, ang mismong mga demonyo ang nakiusap, "Huwag mo kaming ipadala sa kailaliman." Ang salitang ginamit sa orihinal na Griego ay abisos. Ibig sabihin ay abyss o bottomless pit, isang walang hanggang lalim kung saan ikinukulong ang mga espiritong hinatulan habang naghihintay ng huling paghuhukom. Makikita rin ito sa Revelation chapter 20 verses 1 to 3 kung saan pansamantalang ikinadena si Satanas sa abyss bago ang huling paghatol. Ang panalangin ng mga demonyo ay nagbubunyag ng dalawang bagay. Una, kilala nila ang tunay na autoridad ni Jesus. At pangalawa, alam nila ang kanilang kapalaran. Alam nilang may takdang oras para sa kanilang paghatol. At sa harap ng anak ng kataas-taasang Diyos, alam nilang pwedeng matapos ang kanilang kapangyarihan mas maaga pa sa itinakda. Ang eksenang ito ay puno ng tensyon sa espiritu. Ang mga nilalang na minsang naghari sa isip at kaluluwa ng isang lalaki, ngayon ay nanginginig sa presensya ni Kristo. At sa takot, nakiusap silang huwag munang ipadala sa lugar ng parusa. Sa huling pagtatangka, humiling silang pumasok sa isang kawan ng mga baboy na nanginginain sa burol at pinahintulutan sila ni Jesus. Hindi dahil sa awa, kundi dahil may malalim na simbolismo sa gagawing iyon.
Ayon sa batas ni Moises sa Lumang Tipan, ang baboy ay itinuturing na unclean animal. Hindi dapat kainin, hawakan o ialay. Ito'y simbolo ng kasalanan at karumihan ng mga bagay na hiwalay sa tipan ng Diyos. Kaya nang payagan ni Jesus ang mga demonyong pumasok sa mga baboy, ipinakita niya ang malinaw na hangganan sa pagitan ng kabanalan at karumihan. At nang ang buong kawan, tinatayang 2,000, ay nagpatihulog sa bangin at nalunod sa dagat, ito'y naging pisikal na larawan ng tagumpay ng Diyos laban sa kasamaan. Dalawang aral ang matindi rito. Una, ipinakita ni Jesus ang kanyang kapangyarihan sa mga puwersa ng kadiliman. Isang salita lang niya ang sapat upang mapalayas sila. At pangalawa, ipinakita niya na mas mahalaga ang kaluluwa ng isang tao kaysa sa lahat ng ari-arian ng mundo. Ang lalaking dating itinatali at kinatatakutan ng buong bayan, ngayon ay malaya, nakadamit at tahimik na nakaupo sa paanan ni Jesus. Ngunit imbes na magdiwang, ang mga tao sa nayon ay natakot. Baka raw mawala pa ang natitira nilang kabuhayan. Kaya nakiusap silang umalis si Jesus. Nakakalungkot pero totoo hanggang ngayon ang ganitong ugali. Mas pinipili ng marami ang kapanatagan at ari-arian kaysa ang pagbabago at presensya ng Diyos. Ayaw nilang magulo ang buhay nila kahit ang kapalit ay manatiling bihag ng kadiliman. Ngunit malinaw ang mensahe ni Jesus. Ang isang kaluluwang maligtas ay mas mahalaga pa sa libu-libong baboy. Walang bagay sa mundo. Hindi kayamanan, negosyo o kasiguruhan ang mas mahalaga kaysa sa isang buhay na binago ng Diyos. Ang dating sinasapian ay nagmakaawang sumama kay Jesus. Nangako siyang magiging alagad. Ngunit sinabi ni Jesus sa kanya, "Umuwi ka. Ikwento mo sa lahat kung ano ang ginawa ng Diyos sa iyo." At yun nga ang ginawa niya. Mula sa taong inaalihan, naging ebanghelista siya. Isang buhay na patotoo ng grasya at awa ng Diyos na nagdadala ng liwanag sa mga dating lugar ng dilim. Ang kwentong ito ay paanyaya sa ating lahat. Tanungin natin ang sarili natin. Ano ang mas pinapahalagahan natin? Ang ginhawa at pag-aari o ang pagbabagong espiritual na alok ni Kristo? Handa ba tayong hayaang baguhin niya ang ating buhay? Kahit mangahulugan ito ng pagbitaw sa mga baboy ng ating kasinungalingan, takot o kasakiman. Sapagkat sa dulo ng lahat, walang kaluluwang masyadong marumi, walang nakaraan masyadong wasak na hindi kayang baguhin ng kapangyarihan ni Jesus.